Hello guys! Hello mga kamamsh! Ngayon, magluluto naman ako ng crispy sisig. Pumunta ako ng palengke at bumili ako ng pisngi ng baboy. At nilinis ko munang mabuti. Tinanggalan ko ito ng balahibo na natira sa kanyang balat. So ito nga palang sisig na ito ay paborito ng aking anak na babae. Kaya naman ito yung aking naisipang lutuin ngayon kasi araw-araw kapag may pasok, hinahatidan ko siya ng baon sa school. So, samahan niyo ako guys kung paano ko ito lutuin. Una, atin muna itong pakukuluan. Nilagyan ko ng konting asin at pamintang durog. Tapos, aking isinalang at ating pakukuluang mabuti. So, takpan muna natin. At eto na nga, kumukulo na. Hindi na natin ito kailangang pakuluan ng maigi kasi lalambot ito. So, ganito lang texture ang kailangan natin. Ilipat muna natin ito sa isang malinis na lagyan. At pagkatapos, atin muna siyang palalamigin. Sunod, gayatin naman natin ito ng katamtaman lang. Hindi natin kailangan ng sobrang kapal kasi mamaya, i-slice pa rin natin yan ng maliliit. So, ganito lang yung kailangan natin. Maikwento ko nga lang pala sa inyo. Dati, hindi talaga ako maalam magluto. Ito, natutunan ko lang nung nagkaasawa na ako. Dati, bahay trabaho lang din ako at wala akong alam sa pagluluto. Siguro nga namana ko ito sa aking tatay kasi ang tatay ko ay mahilig magluto. Isa nga pala siyang kusinero. Siya yung kinukuha sa mga handaan noon upang magluto kapag ka may mga kasalan, binyag, birthday. So, balik nga pala tayo dito sa ating niluluto. O, ito na nga. Nagprito na tayo. Kailangan nating ipa-crispy yan. Lumalaban yung mantika kaya tinakpan ko na muna. So, ayan. Unang salang pa lang yan. At hindi ko na ipapakita sa inyo yung mga susunod kasi same lang din naman na pagpiprito yung gagawin. Gayatin naman natin ito ng maliliit. Nagayat ko na nga pala yung una kanina. So, ito yung sumunod na salang. So, ganyan lang kaliliit yung gusto nating gawin. Ito na nga at natapos ko na. Ito naman ang ating mga ingredients. Sibuyas, siling green, mayonnaise, itlog at liquid seasoning. So, ito na nga, nagsalang na ako ng kawali at nilagyan ko na ng mantika. Nilagyan ko na rin ng butter. So, kailangan natin ng tunawin muna yan bago natin ilagay yung ating sibuyas. So, sa mahinang apoy lang yan, kailangan para hindi masunog. Yan na nga, nilagay ko na yung sibuyas. Atin muna siyang i-caramelize bago ilagay ang ating ginayat na pisngi ng baboy. So, ayan, halu-haluin at lagyan ng isang liquid seasoning. Isa lang yung inilagay ko dyan. Tapos, lagyan ng mayonnaise. Pagkatapos niyan, halu-haluin.
O, diba? Kita nyo naman, pati ako natatakam na. So, lalagyan naman natin siya ng siling green. Hindi ko na nga pala yan nilagyan ng iba pang pampalasa tulad ng asin. Kasi kanina pa lang nung pinakuluan ko, nilagyan ko na siya ng asin. So, ilagay na natin yung itlog at atin nang halu-haluin. So guys, ito na ang ating yummy sisig. Ang ating crispy sisig. Looks so yummy. Rice na lang ang kulang. Kain tayo guys!